Mahirap mag-budget. Yan ang laging sinasabi ng mga nanay at tatay. At kung naghahanap ka ng murang ulam na pasok sa budget at bulsa mo, ay panoorin mo lang ito hanggang dulo. Dahil gumawa ko ng tatlong ulam na napakasarap, napakamura, at perfect i-partner sa kanin. Perfect din ang ulam na ito sa may mga bawal sa karne, dahil ito ay hindi sinahugan ng karne. At kung nagustuhan mo ang video na ito,
pwede mo rin itong i-share sa mga group chat ng family and friends mo.
Tara, mag-umpisa na tayo! Kumuha ng bowl at ilagay ang buto ng sitaw. Tanggalin yung mga hindi edible na buto. Lagyan ito ng tubig. Mapapansin mong lilitaw ang mga dumi at yung mga hindi edible na buto ng sitaw. Tanggalin ito at hugasan hanggang sa clear yung tubig. Pagkatapos, ay ibabad ito ng at least 2 hours. Kung wala kang time sa pagbabad, ay pwede mo namang iluto na lang sa pressure cooker para mabilis. Nakasave ka na sa oras, nakasave ka ba sa gas? Ito na siya after 2 hours ng pagbabad. Pakuluan naman natin ito sa pressure cooker. Binoil ko lang ito ng 20 minutes. Ngayon naman ay maggisa tayo ng dilis. Maglagay ng mantika sa kawali. Pag mainit ng mantika ay iprito ang mga dilis. Pag nag-brown ng konti ay hanguin ito at itabi muna. Gamit ng pinagprituhan na mantika, igisa ang luya, sibuyas, at bawang. Pag lumabas na ang mga aroma nito, ay maglagay ng kamatis. Maliban sa masustansya ang kamatis, nakakatulong din ito para matanggal ang lansa ng isda. Idagdag na rin ang pinakuluan na buto ng sitaw. Nagdagdag na rin ako ng kalabasa.
Magdagdag ng asin depende sa panlasa nyo. Pwede kayong magdagdag ng iba pang pangpalasa, depende sa panlasa nyo. Pagkatapos ay takpan ito. Pakulon lang ito hanggang sa lumambot ang kalabasa. After 10 minutes, luto na ang mga kalabasa. Ngayon naman ay dagdag ang dilis na prinito kanina. Magdagdag na rin ng dahon ng malunggay para pandagdag flavor at para mas healthy. Lutuin pa ito ng mga 3 to 5 minutes at pwede na ito i-serve. Lutuan naman natin ang recipe number 2. Ito ay durog na munggo, nahugasan na ito. Pakuluan ito sa pressure cooker para madaling lumambot. Luto na itong munggo. Ito na siya after palambutin sa pressure cooker. Maghanda ng paglulutuan. Maglagay ng mantika sa kawali. Pag mainit na ang mantika ay maggisa ng luya, sibuyas, at bawang. Ito ay dried shrimp. Nahugasan na ito. Igisa ito. Alam mo bang ang putaheng ito ay putahe ng mga Ilocano? Maglagay ng kamatis. Pagkatapos ay idagdag ang munggo na pinakuluan. Haluin ito at magdagdag ng tubig para hindi masyadong malapot. Magdagdag ng pampalasa. Takpan at pakuluan ito ng 5 minuto. Magdagdag ng asin depende sa panlasa nyo. Pwede na ito. Ngayon naman ay magdagdag ng dahon ng malunggay.
Haluin ito. Luto na ito. I-serve na ito habang mainit pa. Tapos na ito. Lutuin naman natin ang recipe number 3. Ito ay fern. Nahimay na ito. Magdagdag ng asin sa kumukulong tubig. I-blanch ito sa kumukulong tubig. Lutuin ito ng half cook lang. I-drain ito. Next ay magprito ng dilis hanggang sa crunchy. Ito na yung blinanch na dahon ng fern. Lagyan ng asin, sibuyas, at i-mix ito. Magdagdag ng kamatis. Magdagdag ng asin o bagoong. Depende sa panlasa nyo. Pagtapos na ay ilagay sa serving plate at itaping ang fried dilis at red eggs. Salamat po sa pagnood at sana ay panoorin nyo pa ang mga iba kong recipes. At kung nagustuhan mo ang video na ito,
Pwede mo rin itong i-share sa mga group chat ng family and friends mo.